Sagot ko diyan, eh, talagang napakadiin na, "Hindi!"
Hmm.
<laughs> Eh, ang dami ng pinagagawa ng coach natin na nahihirapan na iba players makakuha.
Ah.
Ah, mag, uh, magmi-media training ka ba? Itong, itong listahan ng mga artista, ito listahan ng mga singer, ito yung pop singer, ito yung mga divas.
Hmm. <laughs> Da ang dami ng ano.
Di ba? Eh baka, baka pati hanggang baka congressman, paano na sa'yo eh? Baka mamaya makasabay mo si congressman sa opening ng ganito, si, si konsehal na ganito, si kagawad ganyan, si barangay captain yan.
Oh, paano 'yan? Oh.
Kalokohan yan.
<laughs>
Okay? Alam mo, sa ganon, ang nagkamali doon, pare, yung nagpaano dyan, okay? Yung nag-imbita na sa South Korea, dapat yan, may properly briefing yan.
Ah.
I-brief mo, okay na yun. Pero ikaw, pupunta ka rito at na nagsasalita ka na, oh, sino kaya, ano, nagre-review ka? Baka makita ko si ganito, si ganito, si ganito. Eh kahit ako hindi ko naman kilala yung S B nineteen yan.
Oo, naku.
Pero, pag nandun ako, sinabi, oh, another Filipino boy band, pop, nandito si S B nineteen, kasama mo.
Oo.
Oh, di lalag, ma- malalagay sa isip ko. Ah, sige ha, mamaya ha, tata-, mag, uh, magkakaroon tayo ng segment. Sino pa ba gusto mong panoorin na nandito? O di ba sasabi mo, eh, nag, pare, nagagawa naman sa backstage yan.
Hmm. Mm, mm, tama.
Bakit kailangan mo mag-me-, bakit kailangan mo mag-media training?
Oo, oo.
Ha? Eh, <laughs> pare, sa, pare, alam mo naman ang atleta, di ba? Lagi ko sinasabi, tatlo ang klase ng atleta, di ba?
Ah.
Yung mabilis pumick up, <laughs> yung mabagal pumick up, at merong magaling na hindi makapick up, pick up.
Oo. Pick up.
<laughs> Di ba? May mga instruction na gano'n eh. O eh ngayon kung mag-media, <laughs> media training ka pa dyan, ang dami mo nga alihin. Ang dami, oh, di ba?
Oo.
Ito sikat ngayon. Eh, ako, ako, o sige, professional player ako. Volleyball, eh, I'm being paid para ano eh. Palang pagalingin ko yung craft-craft ko eh.
Maglaro. Oo.
Di ba?
Bibigyan mo pa ng ano, isipin.
Eh, ba't kailangan? Eh, ganito na lang. May nanonood dyan sa, lalo ni volleyball, number one sa ating, uh, sa ating bansa ngayon. Eh, baka mamaya, minsan, kumakaway-kaway ka sa fans mo, may nakaupo na artista ng isang pa. Oh, hindi mo na ano, ganun ba? Mag-ibabash ka na?
Mhm.
Oh, kumaway, tapos nakawayan lang. Oh, eh, sa atin man, minsan pare nangyayari yan eh. Kasi sa dami natin nakakahalubilo, wala na yung mga sami, ano, iba. Minsan may nalalagpasan tayo eh. Di ba?
Oo, oo, siyempre hindi mo mala
Ngayon, pero pag sinabi sa atin, pag sinabi sa atin na gano'n, oh, si ano pala yan, oh, babalikan natin, oh, kumusta po kayo, kumusta yan, di ba? Pero yung kailangan pang sumailalim ka pa sa ganito, na ganito yan, dapat gano'n, hindi na kailangan.
Hmm. Te
Pero siyempre, maganda yan, may proper, proper briefing. Ngayon, kung na-brief ka na at hindi mo pa sinab-, binanggit, nagsalta pa rin, eh may problema ka na bilang uh, atleta.
Hmm, totoo, totoo, totoo.
Kasi mag, magkaiba kayo ng mundo eh. Ngayon, kung kapwa artista yan, kapwa, ano yan, boy band, whatsoever, pop band, kung kapwa at hindi, hindi kilala, eh kalokohan yun.
Mm.
Parang atleta, ay, kung kapwa mo basketball player at hindi mo sabihin mo hindi ko kilala yan, eh, nakaka-insulto yun.
Mhm. Mhm.
Di ba? Eh, ba, player po to eh. Ito naman, pop band, ako nga, hindi ko kakilala eh.
Ar- artist.
Pero sabi ng anak ko, pasikat yan. Ang galing yan.
Oo, oo, oo.
Oo.
Ibang generation.
Sa, sa ano nila? Sa generation nila, eh minsan dapat natatandaan po natin na minsan hindi naman ganun lahat.
Generation.
Eh nag-sorry naman yung ano, yung ating atleta, eh sana eh wag nang palakihin yun. Eh, at syempre, yung sinasabi yung media training, mahirap po padaan pa, <laughs> gagastos pa ng, ng oras yan at panahon para sa, sa mga ganyan.
Hmm.
Pero magpapahinga ka na lang sa sa hirap ng ensayo, <laughs> siyempre, laro, nag-iisip ka pa nung ito yung mga dapat mong kilalahanin pag saka, saka, sakaling magkasa, magkasalubong kayo, pareho kayong naimbita sa isang occasion, di ba?
Ah.
Eh, hindi na kailangan, proper briefing lang yan nung, nung, ano, nung promoter o yung kung sino man producer o nung production.